Ngayong araw, nandito tayo ngayon sa Dumalag at nagpaayos tayo ngayon ng aking drone dahil nasira yung ating drone.
Drone.
At kung naalala nyo, matagal tayo hindi nakapag-upload gawa ng wala tayong drone.
Drone.
At siya nga pala, ito yung sira nating drone kaya pinalitan ko na lang dahil gimbal stock yung ating drone.
Drone.
Sana maayos itong drone natin kasi pag maayos ito, for the go naman tayo ngayon sa mga content natin.
Ten.
Dahil nung nakaraan nung sira pa yung ating drone, ito yung kanyang quality. Ito yung problema ng drone ko noon, itong gimbal stock, kasi pag pinalipad ko, sobrang likot niya, hindi makakuha ng magandang view. Ito yung sample video na nakuha ko noon at ito yung reason bakit hindi tayo nakapagpalipad ng drone every time na mag-vlog tayo.
Yo.
Dahil not recommendable talaga pag ganito yung quality ng drone. Kaya ngayon itatry na natin ngayong naayos na yung drone natin. Siyempre pagkatapos bumili na lang ako ng parts na aking motor para makapag-uwi tayo ng early. At dahil bukas maaga pa tayong umalis para mag-vlog-vlog na naman tayo dahil ngayon okay na okay na talaga itong drone natin. Kaya for the go naman tayo sa mga vlog. Kaya isang shoutout naman sa mga buddy nating mga mekaniko dito sa Dumalag. Abang lang sa mga video natin mga idol.
Yan guys, paalis na kami. Ito lang yung muna yung sasakyan namin, no? Para paano kaming tatlo. Kasya.
Bakit hindi naman tayo makabalo mag-Tagalog? Bakit tayo nagtina-Tagalog? Shout out sa driver ng Ciudadano Liner.
Oh, yung series, oh. Series. Yung ano?
Oh. Tingnan mo yung oh, pawn shop, oh, R B. Oh. Pero ko pag-abot sa seryoso guys. Dito na kami sa ano, D-Towns. Shout out kay Bambam daw. Oh. Kay ma'am. Ano, tingnan mo.
Hmm, damo nga tekso.
Oh, gago.
Tekso.
<laughs> Puro lang gago. Gago. Diyan may mic sa ingad ko. Sorry lang. Oh, tingnan natin ang mga ano, M D R.
Sorry lang guys, sorry lang. Tao lang tayo.
Oh, oh, withdraw sila oh.
Dito yung tumagtrabaho yung isa namin kasama.
Shout out sa police station ng Dumalago. Wala kaming helmet na tatlo pero sige lang.